Magandang araw po sa inyo. Ito ang Guided at ang ating reading ngayon ay para sa mga uh, Aquarius para sa buwan ng May o month of May. Ang kanilang kapalaran, uh, pag-ibig, relasyon at pananalapi para sa buwan ng Mayo. So, ang uh, iyong general uh, um, environment o yung flow mo ngayon, ang iyong environment ngayong uh, May Aquarius, it's about ano, um, transformation, revert, bagong ikaw. Siguro dahil may mga uh, bagong ikaw, which is masasabi natin siguro na uh, sacrifices mo before about a relationship ang nakikita ko, kaya ka nagbago ngayon. At yung mga failure plan mo before is yun din yung nagpabago sa'yo ngayon. Ay, hindi ko masyadong napicturan pa kung more on a positive or na negative yung changes na yon ngayong May sa'yo. But for sure is nag-iba ka o nag-ibang tao ka or talagang nagbago ka. Yun ang pinaka-flow mo ngayon is yung uh, bagong ikaw. Gaya ng sinabi ko, hindi ko masabi kung negative or positive yun. Siguro, habang binabasa natin yung mga card mo ngayon, is makikita natin, is naging positibo ba? Or magiging positibo ba yung mga changes mo na yun sa'yo? Or nakasama siya? So, in your relationship is, um, may nakikita akong a proposal. A proposal, uh, na ano, nakikita mong maganda yung ano, maganda yung kalalabasan or ikaw mismo positive ka about this proposal. Kung about your family, meron sigurong pinopropose sa'yo ang iyong family. Or kung in romance, so nagbibigay siguro ng isang approval ang iyong uh, mahal or kasintahan mo. Or in work naman is may nagbibigay sa'yo ng isang new opportunity which is nakita mong positibo na magbibigay sa'yo ng uh, kagaanan ng buhay or uh, abundance kahit papano sa iyo. And um, pagdating sa pananalapi mo, masasabi natin na ano, na into lead ka naman. So, may mga um, uh, ino-offer sa'yo, uh, tinatanggap mo naman siguro, tinatanggap mo naman yung mga, mga ano, opportunity na yun na dumarating sa'yo. Lalo na ngayong May, kung saan yung plano mo magmi-meet doon sa chances na opportunity na iaalok sa'yo ngayong May. So, ikaw may plano ka and then sakto, may magbibigay sa'yo ng isang uh, opportunity or ilalatag sa'yo, tulad ng sinabi ko din kanina, in the relationship, possible yun yun, na magmi-meet doon for your abundance or more insecurity about your finances. So, possible nga yung doon sa relationship mo about yung sa may, sa, sa work mo, kung sa work man yan, or with your family na magbi-business kayo, eh ikaw din nagpaplano ka ng ganun. Tignan ko lang kung ano to, kung ano ba yung ano, i-clear ko lang about dun sa yung ano, um, change. Change personality or change totally ikaw na nagbago ka or na positive or na negative. So, um, siguro kung ano man yung ano, yung pagbabagong ginagawa mo yun. Ito siguro yung ginawa sa'yo before ng iyong partner or family mo or karelasyon mo na medyo na ano ka, nagkaroon kayo ng alanganin. And then, ngayong May, gusto mong itapon na lahat ng mga ano na yon at gusto mong mag-umpisa ulit. Ayaw mo ng kahit na ng distraction dun sa nangyari na yon before, the past few months. At gusto mo nang mag-move forward at iwan na lahat ng mga nangyari na yun, ng mga deep emotion na yun. Kaya, baga itinapon mo na lahat yun. Yung mga lahat ng toxic na yun na nagpahirap sa'yo ng mga nakaraang buwan, is gusto mo nang iwan lahat yun, magbago ka na ngayong May. Totally transform ka, yung mindset mo and physically mo talaga. And in spiritual mo, even yung spiritual in relationship mo with others, is totally talagang binago mo. And uh, dahil doon, uh, Yung situa- although yung situation mo, hindi pa rin naman talaga siya magbabago. Kahit na sabihin na natin nag-transform ka, dala-dala mo pa rin yun eh. Ah, kung ano man siguro yung mga emotional baggage mo before, at dala-dala mo pa rin siya ngayong May, is kay, yung, situa- yung situation na yun is paulit-ulit pa rin siyang nasa isip mo ngayong May kahit na sabihin natin nag-transform ka na. But masasabi natin ngayon mas high standard ka na pagdating sa mga bagay-bagay. At pag-aaralan mo na yung mga bagay-bagay bago ka ngayon magdesisyon. So nakikita ko ngayon, dahil na nakita na natin overall yung mga card, is ano to, more on a positive talaga yung changes na to. Although dalaga mo, dala-dala mo pa rin, hatak-hatak ka pa rin ng lumang sarili mo, kumikita mo ito, na yung kalansay na yun is nakahawak pa rin sa kanya, pero pababa niya ng pababa. Nasa baba mo lang, wala na dito. Kumbaga, ano pa lang din, uh, nakakapit pa rin sa yung mga nangyari na sa'yo na yun. Pero ikaw, you to really want to transform yourself, syempre. So, yung opportunity na binabanggit ko sa iyo kanina for clarification is uh, more on about the clarity. Kailangan maging clear ka lang doon. And, uh, ano, uh, possible temporary success siya. And temporary lang siguro yung ano na yon. So, kung anything na ilatag sa'yo, basahin mo mabuti yung kontrata na yon. At ano, uh, para ano, para, para mas clear sa'yo kung talagang ano siya for the better or for the long run. So, uh, mag-wise decision ka lang din kung alam mo hindi siya masyadong makakabuti o hindi siya ano, magbibigay ng ma, ang tawag dito, pagkakakitaan ng matagal na panahon. So, ngayon pa lang, inong-no mo na siya ngayong May. Dahil meron pa naman ibang mga opportunity na darating pagdating ng May sa'yo. So, bunot lang tayo ng angel message para sa'yo. So, trust. So, tiwala. In many way. But yung trust na to is yung trust mo sa Panginoon o trust mo sa taas. Na lahat ng mga pinagdaanan mo before at pagdadaanan mo pa is isuko mo lang sa Kanya at pagkatiwalaan mo lang siya. Na ikiklear niya yun sa'yo basta huwag kang maging padalos-dalos. Yung, yung changes mo na yun is more on a positive na ano, na gusto mong isaayos ang buhay mo is mas mabilis ka niya mag-guide kasi nag-let loose ka na ng mga bagay-bagay at paubaya mo na lang siguro sa Panginoon lahat ng mga hardship na yun at ipagpapasa Diyos mo na lang yung mga taong nanakit sa'yo. Yung trust na yun is trust mo sa Panginoon na, na ano, na ipapakita niya sa'yo at ibibigay niya sa'yo unti-unti. Hindi man ngayon pa, sa mga susunod na araw at sa mga susunod na buwan, mas makikita mo yung mga clarity na yan. Oras na, inin, ano yan, i, ano mo na yun sa kanya, ipinasa mo na sa kanya at pinagkatiwala mo na yun sa kanya. Very emotional talaga ang May natin ngayon sa lahat ng mga zodiac talaga. More on, ano talaga, uh, emotional level lahat yung mga nabasa ko. Kung saan yung changes na hinihingi natin sa sarili natin, yung uh, peace of mind na hinihingi natin, self-respect natin sa sarili natin, dun nag-flow talaga ngayong May. More of na mga nabasa ko is ganun talaga ngayon. At kasama ka na dun. Unconditional love, the Divine Mother. Thank you, Divine Mother, for helping me to give and receive the love I, des- I deserve. So, mag-pray ka lang kay Mama Mary at uh, nagpapasalamat ka kahit papaano siguro sa iyong magulang, especially sa iyong nanay na lagi nakaantabay sa iyo. Ka whether wala na siya dito sa mundo, palagay ko ay uh, inaantabayanan ka pa rin niya hanggang ngayon. At kung hindi yung biological mother mo ang, ang, ang wala ka na, or hindi mo kilala at hindi mo nakilala, at naging uh, ano sa'yo, possible yung naging nanay sa'yo ngayon at nagi, nagiging nanay pa rin sa'yo ngayon. Yun siguro, at magpasalamat ka dahil ano eh, binibigyan ka niya ng puno ng pagmamahal at sa kanya ka kumukuha ngayon ng lakas ng loob para magpatuloy pa. At uh, masasabi natin blessed ka dahil may, may ganong tao na nakaantabay sa'yo, dahil hindi lahat ng tao ay nakakahanap ng tamang tao na magbibigay ng tamang payo talaga sa'yo. Lalo na kung magulang natin yan at yung ating ina kung saan tayo nanggaling. So maraming salamat sa iyong pakikinig at panonood. Ang lagi ko lang sinasabi is, pray lang tayo lagi. As I said din kanina, tara, ibigyan natin yung ating uh, mga burden lahat sa kanya at pagkatiwala natin lahat na magiging okay yon. Dahil siya lang din naman lumikha at siya lang din nagbigay sa atin ng buhay, kaya siya din ang sigurado makakatulong sa atin. So pinababa niya yung kanyang mga anghel para gabayan tayo lagi at uh, magdasal sa kanila para ipaabot sa taas kung ano may mga mensahe o mga burden na nararamdaman natin. Lagi rin tayo magpasalamat syempre na lagi pa rin tayong ginagabay. Uh, maraming salamat ulit sa iyo and God bless, Aquarius.